Mga kaibigan, sa episode na ito ng Creepy Pinoy Stories, dadalhin ko kayo sa isang liblib na baryo kung saan isang guro ang nag-organisa ng proyekto para pag-aralan ang isang misteryosong kuweba. Ang kuweba na ito ay pinaniniwalaang pinamumugaran ng mga multo at may mga alamat ng mga nawawalang tao. Kasama ng guro ang isang historian, isang anthropologist, isang vlogger, at isang matandang babae na may alam sa mga dasal na pangontra. Pero sa kanilang pagpasok sa kuweba, lahat sila ay nakaramdam ng kakaibang presensya. Mga malamig na hininga, mga tunog ng dasal, at mga aninong gumagalaw sa dingding. Huwag kayong bibitaw dahil sa dulo ng kwento, malalaman niyo kung bakit ang guru lang ang nakalabas ng buhay mula sa kuweba. May isang guro na nag-organisa ng isang proyekto para sa mga kabataan sa isang liblib na baryo. May isang kuweba kasi sa lugar na yon na may mga alamat na pinamumugaran daw ng mga multo. Sabi ng guro, gusto niyang pag-aralan yung kuweba at kung ano yung mga bagay na nagdudulot ng mga kababalaghan doon. Kasama niya sa proyekto yung isang historian, isang anthropologist, isang vlogger na may channel tungkol sa mga kababalaghan at isang matandang babae na may alam daw sa mga dasal na pangontra sa masasamang elemento. Pagdating nila sa bungad ng kuweba ay nagkaroon ng diskusyon tungkol sa mga multo na naninirahan doon at kung ano ang pinagmulan ng mga ito. Ang sabi ng historian ay may mga naitala raw na insidente ng mga nawawalang tao sa kuweba na yon. Sa mga nawawala, may mga bata, may mga binata at dalaga, may isa pang buong pamilya. Ang sabi naman ng anthropologist ay may mga ukit daw sa dingding ng kuweba na posibleng may kinalaman sa mga nawawalang tao. Yung vlogger naman ay nag-record na ng video habang nag-uusap sila. Yung matandang babae ay nagdasal ng malakas habang nakikinig sa kanila. Yung guro ang nagsabi na habang nakatayo raw siya sa bungad ng kuweba ay nagkaroon siya ng kakaibang pakiramdam na para bang may malamig na hininga na umiihip sa tainga niya. Hindi niya pinansin yon at nagpatuloy lang sa pakikinig sa mga kasama niya. Nung pumasok na sila sa kuweba ay nalaman niyang lahat pala sila ay may kakaibang naramdaman. Yung historian ay nakaramdam din daw ng malamig na hangin na umiihip sa tainga niya. Yung anthropologist naman ay nakarinig ng mga tunog na parang may nagdarasal ng malakas sa loob ng kuweba. Yung vlogger ay nakarinig daw ng iyak ng bata.
Kaya tinutok niya yung kamera niya sa loob ng kuweba pero wala naman siyang nakita. Yung matandang babae ay nagdasal ng malakas habang naglalakad papasok sa kuweba. Nung nasa loob na sila ay nag-iba raw yung direksyon ng malamig na hangin. Parang nanggagaling na ito sa kaloob-looban ng kuweba. Nagsimula silang kabahan, lalo na nung makarinig sila ng mga tunog na parang may mga naglalakad sa kadiliman. May mga anino silang nakita na gumagalaw sa mga dingding ng kuweba. Yung guro ay lumapit sa mga anino at tiningnan kung saan nagmumula ang mga ito. Nakita niya na may mga ukit sa dingding na gumagalaw. Yung mga ukit daw ay mga tao na naglalakad papunta sa kaloob-looban ng kuweba. Nung lumingon siya sa mga kasama niya ay nakita niya na may isa pang anino na kamukha niya ang lumitaw sa dingding. Yung anino ay naglalakad din, pero hindi ito tulad ng iba na nakayuko at nakatungo ang ulo. Yung anino na kamukha niya ay lumingon sa kanya at kumaway. Tapos ay naglakad ito papunta sa madilim na bahagi ng kuweba. Doon na raw sila nagtakbuhan palabas at nagkahiwa-hiwalay. Yung guro lang ang nakalabas ng buhay sa kuweba. Hanggang ngayon ay hindi pa rin natatagpuan yung mga kasama niya. Sabi ng guro ay nagkaroon siya ng trauma sa nangyari. Kaya nagretiro na siya sa pagtuturo at nag-focus sa pagsusulat ng mga libro tungkol sa mga multo sa Pilipinas. Isa sa mga libro niya ay yung karanasan nila sa kuwebang yon. Sa isang pagtitipon na dinaluhan ng guro ay nagkwento siya tungkol sa nangyari sa kanila sa kuweba. Habang nagkukwento siya ay naramdaman daw niya ulit yung malamig na hininga na umiihip sa tainga niya. Paglingon niya sa likod ay nakita niya yung anino na kumaway sa kanya sa kuweba. Pero sa pagkakataong yon ay wala itong mukha. Sabi ng guro, naalala niya ang mga kaluluwa na naiwan sa kuweba. Kaya tinignan niya yung mga tao sa paligid niya, pero wala siyang nakitang kamukha ng anino na nasa likod niya. Mga kaibigan, ang kwento natin ngayon ay nagpapaalala na may mga lugar na hindi dapat pinakikialaman. Salamat sa pakikinig, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating mga kwentong katatakutan. Kita-kits sa susunod na upload. Tandaan, minsan ang mga anino ay may sariling buhay.